Ayan mga idol, nandito tayo sa Piccadilly at uh, may Remembrance Day today. Ay, ayan, may nagpaparit na mga, ayan sila. Close ang daan dito. Ayan. Ayan mga idol. Mga, ayan. Ayan mga idol, ang mga nagpaparit ng uh, ano tong flag nila. Kaya close ang daan. Ayan na sila mga idol. Ayan, ang daming tao dito mga okay. Ayan. Dito ito banda sa Piccadilly. Ayun, nagalitan ng pulis itong mga kabataan dito dahil tatawid na sila ng wala pang ano. Ayan.
Ma no, era nel fondo prima lui. L'ho visto.
Ayan mga idol, tawidan na. Ay, nakatawid na rin tayo. At dito ang crowded. Masyadong na traffic ang daan na yan kanina.
Dito tayo ngayon papunta sa
Part of paradise. At a time people needed it the most.
Ayan mga idol, um, ngayon lang tayo naka-video at nakagala dahil naka-chance tayo ngayon lumabas. Kaya dito tayo ngayon mag ano lang tayo nakalabas, kaya masyal-masyal na lang tayo mga idol. Ayan, maraming tao. Yung mga maskuladong kabayo.
That'll do.
Sumunod ka lang. Dito ba dito mga idol? Dito. Dito tayo sa ayan.
Ah,
Sana kami kanina doon sa parid ng King. So eh alas onse maaga. Tamad lumabas ang aking mga kasama, kaya ngayon lang kami natuloy. Ayun ay wala na kami mabidyo kundi dito lang. <clears throat> Shout out dyan sa mga idol kong uh, Idol Pelmangs, idol, uh, ka, mga sumusuporta dyan sa atin. Shout out mga idol, maraming salamat. Ngayon lang tayo naka video mga idol. <clears throat> Ayan ang sentro ng City of London. Ayan. Ito ang mga magpapaano ka dito. Ayan. Papinta ka ng mukha mo. Doon na tayo dadaan. Kita nyo, kita nyo si ano nandito. Nakamas. Ayan si Idol. Dito tayo ngayon. Ayan, open na dito yung ano nila. Ay mga bilihan ng mga souvenir at saka mga pagkain. Mga ships. Ayan, dito oh. Ayan. Ayan, mga souvenir mga idol. Bibili ka dyan ng pang Christmas. Ito. Uh, big hotdog naman dito oh. Ayan oh. Ano tayo ka? Ito, ma may ano, skater dito. Ano, skater? Ice skater pala, ice. Ayan, ang ganda na ng ginawa nila dito. Ayan. You want to do this one? Ayan tayo. Grabe, ang crowded din ito. Ito, mga marshmallows. Ang mga puro pang winter na ang mga binibenta dito mga idol. Ayan. Mga alahas na rin binibenta dito. Mga pang ano lang. Ah, dito tayo mga idol.
Dito tayo sa ating ano, ayan, ito. Dito tayo kay Jollibee. Ayan mga idol. Walang kasimple.
Um, and then I like
Makatikim lang man ng Jollibee. Ayan lang nakalabas. Ayan ang si Jollibee. Oh. Ano na. Crowded pa.
유명한데 런던도 맛있나?
Ayan. <clears throat> Hmm. Okay, mga idol, maraming maraming salamat mga suporta. At dito muna tayo mambay sa Jollibee. Maraming salamat mga idol. Please subscribe and share and likes. Maraming salamat. Ah, basura ito. Gugo daw eh, kay sini putik dito na. Okay, salamat.